Okay mga katornikels, welcome back to my YouTube channel. Mga katornikels, meron na naman tayong bisita dito. Iba yung dumaan na yun ha. Pangit yun. <laughs> Ayan mga katornikels, may bisita tayo dito na ano, miogear. Ayan, ang gandang-ganda niya. Pasag yung ano, <laughs> yung kanyang headlight. Okay mga katornikels, ang senaryo nito mga katornikels, hindi ko na sasabihin, pero meron akong gagawin dito, isang magic.
Di totoo yan.
Okay mga katornikels, ito po ay nakakilometer ng ganitong karami sa ilang buwan niyang ginamit. Charan! Ayan po mga katornikels, 35,129. Yan po yung gagawin natin mga katornikels. Meron tayong imamagic dyan.
Pwede na!
Meron tayong ibubulgar. Hindi ko na po sasabihin kung anong gagawin. Kayo na pong humusga. Sige mga katornikels, baklasin na natin. Baka baklasin pa ng iba. Let's do this. Okay mga katornikels, ito oh. Yan oh. Babaklasin natin to mga katornikels. Tatanggalin natin yung mga wire-wire na yan. Babaklasin natin yung kanyang odometer. Tara na!
2,000 years later.
Okay mga katornikels, ito na, nabunot na natin. Yan. Ngayon ang gagawin natin mga katornikels, babaklasin natin tong ano niya, tong sa salamin na to, tong lens niya mga katornikels, babaklasin natin to. Mga katornikels, ito ha, kung gagayahin niyo ito, dahan-dahan kayo.
Huwag mong subukan, masisira ang buhay mo.
Panoorin niyo itong gagawin ko na ano, na magic.
Sa atin-sa atin lang to.
Pasintabi lang po sa mga alam nyo na. Sige, tara na. Tirahin na natin. Baka tirahin pa ng iba. Less na less. Ilang buwan lang to mga katornikels. Ganito na yung kilometer. Ngayon, ibababa natin.
What?
Oh. Gumamit ka ng ano, mga katornikels.
Ano, ano, ano?
Para pang bukas dito.
Medyo may kahirapan dito mga katornikels. Kaya dahan-dahan kayo. Huwag nyo akong tularan. Basic moves.
Galing mo pala dyan ah. Hindi ko alam ah.
Okay mga katornikels, nabaklas na. Nakita nyo naman, ito yung tatanggalin natin. Tapos a-adjust natin yan mga katornikels. Tignan nyo mabuti ha. Sipat kilatis.
Inuutosan mo na ako ngayon?
<laughs>
Uy, mag-post na nga. Parang hindi mo na ako nalalasahan ah.
Ibuka nyo po ito mga katornikels. So itong ano dito, yung ano niya.
Buka mo ang
Ibuka mo muna.
Bubuka, bubuka.
Bubuka, bubuka. Tingnan nyo mabuti mga katornikels. Sipat kilatis. 35,129. Gagawin natin ng
12,000.
12,000? Yung nagre-request pala ng Mio Gear, shoutout sa'yo. Ito mga katornikels.
Pwede mo na iikot.
Pwede mo nang iikot. <laughs> Tapos na ang maliligayang araw. May manadurot ni, po nga, anong ime kayang gito? Anong ime kayang ginya? Tatanggalin natin to yung clip niya mga katornikels para maikot natin to.
Kasi meron siyang lock.
Meron pong echo dito.
<laughs> Post tayo. Yan.
Ang ginawa mo?
Pinaus ko lang.
Focus ko.
Kasi na-post eh.
Ano nga, mapakialam niya talaga yung damulag ini.
Ano yung screen?
Okay mga katornikels, ito na po yung ano, yung katotohanan. Gaganyanin mo lang to mga katornikels. One. <laughs> Yan. Tapos ikot mo siya dito.
Dusog mo lang.
Idusog mo lang ng konti.
Para ka nagpapasel lang dito mga katornikels. Pasantabi sa mga ano ha.
Ayos yun.
Tarantado, huwag mo sabihin yun. Kaya mga katornikels. O yan. Naging siyang 12,129. <laughs> Baba natin ng konti. Tama na to mga katornikels. Masyado ng ano, mababa. Okay na to. Lalagay na natin yung ano. Mga ano niya, mga pin.
Medyo mahirap din dyan, no?
Medyo mahirap dito mga katornikels. Pwede rin po ito sa mga ano, sa mga Mio Sporty, Mio I. Pasensya na mga katornikels, may nag-echo dito.
Ganun ka talaga.
Lalagay na natin po itong ano niya. Agoy!
Nalaglag.
May nabuhing animal.
Baga sa YouTube, mag-search ka. Paano na yun sa'yo? Bakit ka na?
Yan mga katornikels, kitang-kita nyo naman ang ebidensya kung paano magbaba ng odometer ng ano, ng Mio Gear. Okay mga katornikels, babalik na natin.
Okay mga katornikels, pag nagkamantsa itong tornilyo niya dito, gagamitin nyo ng ano, ng pentel pen para hindi siya mahalata. Yan mga katornikels, gagamitin natin ng magic na pentel pen. Lalagay na natin yung mga malupit niyang ano.
Ano, ano, ano?
So dito to. Yan. Baka ano nyo mabuti mga katornikels, kung saan siya nararapat. Yun. Yun mga katornikels. Okay mga katornikels. Okay na okay na siya. Babalik na natin to. Yan mga katornikels. Yeah. Tapos na yung operasyon. Isang ano na siya, 12,198 kilometer. Okay mga katornikels, tara na, balik na natin. Baka balik pa ng iba. Let's do this. Okay na mga katornikels. Ito na po. <clears throat> Ito na po yung kilometer reading niya. Yan. Okay mga katornikels, okay na okay na yan. 12,198 na po. Hanggang dito na lang po mga katornikels. At kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, huwag mong kalimutan mag-subscribe. Pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga video na katulad nito. Bye-bye! Peace!